Yun, good morning mga master. So, fishing na pod mi. Naa mi diri karon sa Payaw. No, diri atbang sa Bago. Kauban ako si Master Trixie. Si among kapitan si Master Michael. Dura. Og isa Master Taytay.
Papataytay.
<laughs> So, among tirada karon diri mga master. Bait and wait. Si Master Michael jigging. So unta makakuha mi. Graciano, Kaloyan.
Wa piritron guys.
<laughs> So update lang niya mga master og nana makapisyon nami. Alright. Master Michael, pisyon ha. Humihila. No kayang isda to mga master.
Diwit yampong.
<laughs> Diwit daw, diwit. Yan na mga master. Do, laking diwit mga master. Ito. <laughs> Magka-power oh. Nice one, Master Michael sa kalam ha. Wow, diwit puti. Ah. Pawira. <laughs> Ayos, ayos. Isa ka, isa ka. Oh, ha? Oh.
Ice box, ice box.
Oh, ha?
Para di na mabawi.
<laughs> Ayos, congrats. Mission again. Oh, kabantay sa balod. Another one mga master. Pangduha na ha. Do, umaak ba na?
Nagpa.
<laughs> Oh ha?
Pang dalawa na natin, mga master. Ah, sa gani English ani? Scabbard sa ni?
Or fish?
Ha?
Or fish?
Or fish? Ah, basta diwit. <laughs> Pangalawa na yan, mga master. Nice one. Oh, so
Mga
sa mga may gusto na magjigging, mga master, na mga na walang magamit na bangka, ito kay Master Michael. Pwede to. Pwede nyo arkilahan. Ah, kayo na bahala mag Usap sa presyo, no?
Usap.
Dito lang spot, maraming diwit. Ah, no, to na pre.
Usapin ng maayos para hindi madunlan.
Isyon tayo, mga master, oh. <laughs> Sabitan wait. Ah, bilong-bilong. Ha? Bilong-bilong na pre. Ila ginamon sa lagi.
Natagam mo tong last.
Yan oh. Ayos.
Ito.
Ano pre? Kitok. Kitok, mga master. Master Taytay. Ayos. Yuhuu! <laughs> Ah, diwit. <laughs> Diwit again, mga master. Yan oh. Ah, the best oy. Murag scabbard man siguro English ari.
Or fish.
Or fish. Alright. Pang tatlo na, mga master. Okay. Duh. Buh. Gusto, mga master. Ah, sumusukol. Ah. Duh, duh, duh. Duh. Apa? Duh. Ano kaya ito, mga master? Ah, butiti.
Butits.
Ano to? Ay,
Ay, kuan.
Ano to, mga master?
Isda.
Lo. Ay, paidi mga master. Ay, baka.
Oh, baka baka. Baka baka.
Ah, oh, ano to? <laughs> Madaming tinik.
Kaon na.
Madaming tinik mga master.
Kaon ni tay?
Ayan na. Paidi mga master. Yun, lumabas yung dugo sa hasang niya. Ito ulo. Matigas.
Longhorn clownfish.
Oh, parang butete yung ano.
Ang bebe, picture na to. Reverse image search ta. Dali.
Mabuhay ka, idol. Ay, wala na. Patay mga master. May mga tinik din siya sa gilid. Wala, patay na mga master. Oh. Dalhin ko na lang to. Baka may nakakilala nito. Sorry boy.